Nasa ating linya ho sa pagkakataon pong ito ang Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng PAOCC, si Usec. Gilbert Cruz. Usec Cruz, sir, good morning po sa inyo at magandang umaga. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB, Usec.
Good morning, Kuyang Orly, sa mga nanonood at nakikinig ng programa natin.
Good morning.
Good morning.
Maraming salamat, Jan Gilbert, ha, sa pagsagot sa napakaagang ito kasi interesado kaming malaman. Dapat pala noong December, kahapon December 15, ay totally wala na talaga nagfa-function na mga December, ay ngayon pala December 15, December 15 dapat wala nang nag-ooperate pang POGO na makikita tayo. Tama ho ba 'yon, Director?
Tama po 'yon. Tama po 'yon.
Ano ho ang lumalabas po sa inyong mga tauhan? Meron pa kasi parang yung iba hindi ko na alam kung iba umaapila pa o nakikiusap pa o yung iba nag-uunti-unti na ho talaga magsara hanggang ngayong araw na ito, December 15.
Opo, yun nga ho ang nakamonitor tayo ano, with yung PAGCOR. Kasi may mga listahan po tayo na supposed to be talagang sarado na po sila.
Mm.
Ito po yung mga nagpalisensya before ng POGO license tsaka ngayon ginawang IGL ito, no.
Mm.
So may listahan po tayo dyan at ang sabi po sa amin ng PAGCOR, eh kulang-kulang mga 20 na lang po yan. So dapat po sarado na po yan hanggang katapusan. I-monitor po natin yan. At by January, talagang total operation na po tayo. Dahil talagang totally, talagang wala na po talagang POGO, wala na pong IGL. Even po yung nagsasabi na sila po ay license po na yung mga BPOs po natin, ano, hindi na po pwede yung mga ganon.
Mm. Paano pala pag nagpalit sila ng anyo and underneath eh nag-ooperate pa rin sila bilang online gaming, Director? Paano kaya ito?
Hindi po pwede yun. Wala pong, ang usapan po talaga, wala akong aprobahan ngayon. Talagang i-operate muna yan. Talagang 0-0. Wag sa ano, 0-0 muna lahat yan.
Mm.
Tapos i-operate yan kasama po ang ating DILG at ang ating pong local police. Kasi nga ho, ang ina-expect natin dito, maggagawa sila ng mga smaller version, ano, ng mga POGO operation.
Yun nga po.
But ang bilin po ni Presidente dito, gagawa rin tayo ng localized version ng mga panghuhuli, no? Kasi sabi nga niya, hindi naman talagang magta-thrive yan, no? Hindi naman talaga mag-uusbungan yan kung hindi alam ng local government unit. So,
Director, sakaling mangyari yan at maano ba, magiging talamak, magiging malaking problema ba yan para sa PAOCC? Ibig sabihin, malaking challenge yan na kinakailangan ng mas tulong, mas maraming tulong mula sa ating mga kababayan dahil mag-ooperate ng illegal itong mga ito at baka magulat tayo, baka mas marami pa sila dahil magiging gagawing atado eh. <laughs> At ikakalat-kalat nila yan, Director.
<laughs> Opo, magiging marami po, pero para hulihin ho, hindi naman ho magiging mahirap dahil marami pong mga red flags tayong nakikita.
May mga paraan din tayo, no? May pag-monitor tayo, ano po?
Opo, hindi kagaya ito, Orly, ng ano eh, nung jueteng na pwede nilang ibulsa yung mga operation na nakatago yung lastillas.
Uh-huh. Guerrilla, oh, guerrilla style.
Ito, para makapag-operate ka, kailangan may computers ka, kailangan may mas malaking internet connection ka.
May internet. Mm.
Tapos sa gabi, obviously, talagang bukas lahat ang ilaw nito dahil 24 hours ang operation nito eh.
Mm.
So marami pong mga red flags, marami pong indicators na magsasabi na may operation po ng isang POGO dyan sa isang lugar. So kung sa barangay po, kitang-kita ito.
Mm.
Kaya imposible pong hindi
Yung presensya ng maraming tao sa ilang lugar na hindi naman talaga taga doon, ay magandang batayan ito para matukoy kung may mga underground operation, Director.
Oo, tsaka mga foreigners, ano, yung presence ng foreigners, magtaka na sila kung bakit maraming foreigners doon sa lugar na yun.
Alright. Ano mangyayari? Last question na lang, Director. Ano mangyayari starting siguro January 1? O pwede siguro hanggang bukas na inyong pagbabantay kung may mga nag-ooperate pa rin.
Opo, next week po, mag-i-inspection na po kami nung mga sinabing nagsara. Kasi hindi naman sa ano, siyempre ayaw namin nung baka maisahan kami. Sinabi nila nagsara sila pero di naman pala nagsara. So, inspection muna po kami nung mga nagsabing nagsara na sila.
Mm.
So by Tuesday nga may pupuntahan kaming isang malaki na POGO Hub, na sinasabing POGO Hub. Titingnan namin kung talagang sila ay talagang nagsara na.
Okay. Director, maraming salamat. Makikibalita kami sa inyong gagawing inspection next week, Director. Thank you po, sir. Salamat po.
Apo, thank you rin po. Thank you po.
Si Usec Gilbert Cruz, Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang inyo pong napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.